Bakit ang Iglesia ni Cristo ay hindi raw nagse-celebrate ng Halloween, ng All Saints Day at All Souls Day?
Kapatid na Romel, talagang hindi tayo nagse-celebrate ng Halloween, All Souls Day at All Saints Day, sapagkat ito po, mga kaibigan, ay mga gawaing pangreliyong Katoliko na kanilang hinango, kapatid na Romel, hindi po sa Biblia, kundi sa mga gawaing pagano, kundi sa mga gawaing pagano, kundi sa mga gawaing pagano.
Now I see your POV. Open my eyes to your reality. Take me where I'm meant to be. Show me life like I am meant to see.
Everybody dance.
Dito sa FactBusters! Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin!
Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang bagong episode ng FactBusters PH. Babasahin muna natin ang Roma Kapitulo 13, versikulo 7. Yung simula ay ganito. Ibigay ninyo sa bawat isa ang nararapat sa kanya. Sa dulo, parangalan ninyo ang dapat parangalan. Sa nabasa natin, dapat parangalan po natin ang dapat parangalan mga kababayan, ano? So dapat ibigay natin sa bawat isa ang nararapat sa kanya, especially yung mga patay na, dapat bigyan natin ng parangal mga kapatid, ano? At yan po ang ginagawa ng mga Katoliko tuwing Triduum of Death o tinatawag nating All Hallowtide. Mula po yan sa October 31 hanggang November 2. October 31, tinatawag nating Hallows Eve. Yung Hallows Eve ay kilala natin ngayon bilang Halloween, ano? At yung Halloween ay, yung isa pang katawagan dyan ay All Hallows Eve. Yung All Hallows Eve ay tumutukoy po sa gabi bago yung All Hallows Day na siyang tinatawag na All Saints Day na nagaganap naman sa November 1 mga kapatid. Yung salitang Hallow, yan po ay Old English word para sa salitang santo o saint. Yan po mga kapatid. At kung magiging verb ito ay yung hallow ay tumutukoy sa pagiging banal mga kababayan.
At sa Iglesia Katolika, okay lang naman kung meron kayong trick or treat basta nakaangkla po sa mga doktrina at sa tamang mindset ng isang Kristiyanong Katoliko. Kahit meron na pong mga secularized version na hindi po natin ito nirerekomenda, kagaya ng pagka-carve ng mga pumpkin, yung pagsusuot ng mga matatakuting mga costume, yan po ay hindi natin nire-recommend sa ating programa. Instead, ang mas maganda dyan ay ang pagparada ng mga santos. Kaya nga sa mga parokya ay may mga kabataan na nagsusuot po ng mga costume kagaya ng mga santo. Ano? So ginagawa nila yan mga kapatid. Pero bago muna natin ipagpatuloy ang ating programa, ay manalangin muna tayo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our defense against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And thou, O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, thrust into hell Satan and all evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kanina tinalakay natin ang Halloween. Ngayon naman ay tatalakay naman natin ang nagaganap tuwing November 1, ang All Saints Day. Sa aklat na My Catholic Faith, sa page 417, ganito po ang mababasa. Feast of All Saints, November 1. Sa araw na ito, ang Iglesia Katolika ay pinaparangalan ang mga anghel at mga santo sa langit. Ito ay ang espesyal na paggunita sa lahat ng mga santos sa langit na hindi opisyal na nakanonize ng Iglesia Katolika at walang espesyal na araw para sa kanila sa taong ito. Yan po ang nakasulat sa aklat at maliwanag talaga na ang lahat ng mga santo, especially ang mga santo na hindi pa nakanonize, ay binibigyang parangal sa November 1. Sa aklat naman na The Visible Church, Her Government, Ceremonies, Sacramentals, Festivals, and Devotion sa page 183 na may nihil obstat ni Arthur Scanlan at imprimatur ni Patrick Cardinal Hayes. Ganito po ang mababasa natin sa page 183. Ang All Saints Day ay ang kapistahan para kilalanin ang mga santos ng Diyos. Dahil sa isang taon ay may 365 na araw lamang, imposible na kilalanin ng Iglesia ang 1 milyong mga santos sa pamamagitan ng paglagay ng kapistahan sa isang araw para sa kanila. At dahil dito, nagkaroon ng isang araw na ang lahat ng mga santos ay parangalan. Yan po ang nakasulat sa aklat at kagaya ng nabasa din natin sa My Catholic Faith, mga kapatid. So sa November 1, ang lahat ng mga santos, especially sa mga tao na namuhay ng banal dito sa lupa na hindi pa nakanonize, sila po ay pinaparangalan natin tuwing November 1. Sa November 2 naman, ang tinatawag na All Souls Day. Sa aklat ng My Catholic Faith pa rin, sa page 417 ay ganito naman ang pahayag niya tungkol sa All Souls Day.
All Souls Day, November 2. Sa araw na ito ay kinikilala ang lahat ng kaluluwa sa purgatorio. Ito ang araw para sariwain ang mga namatay at mag-alay ng misa at dasal para sa kanila. Dito po sa ating nabasa, napakaliwanag ang mga kaluluwa naman na nasa purgatorio ang inaalala tuwing November 2 or All Souls Day. Uulitin natin as a recap, sa All Saints Day, November 1, ang mga kaluluwa na sa langit sa oras na ito ang ating binibigyang parangal. Samantala, sa All Souls Day naman sa November 2, ang mga kaluluwa na nasa purgatorio naman ang ating inaalala, mga kapatid. Pero sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ang video mula sa programang Ang Tamang Daan. Ito po'y lumang video na ni Romel Topacio at ni Christian Perez. At sinagot po nila ang isang tanong. Mula po daw kay Norma ng Novaliches, bakit ang Iglesia ni Cristo ay hindi nagse-celebrate ng Halloween, All Souls Day at All Saints Day? Ano pa ang sagot ng dalawang ministro tungkol dito? Ito, pakinggan natin sila mga kapatid.
Bakit ang Iglesia ni Cristo ay hindi raw nagse-celebrate ng Halloween, ng All Saints Day at All Souls Day?
Kapatid na Romel, talagang hindi tayo nagse-celebrate ng Halloween, All Souls Day at All Saints Day sapagkat ito po mga kaibigan ay mga gawaing pangreliyong Katoliko na kanilang hinango, kapatid na Romel, hindi po sa Biblia kundi sa mga gawaing pagano.
Ayan, so napanood po natin si Romel Topacio at si Christian Perez mga kapatid. At ayon sa kanila, ang Halloween, All Saints Day at All Souls Day ay hango sa mga gawaing pagano. Eh paano ba nila ito nasabi? O eto, ipagpatuloy natin ang video mga kapatid.
At ang katunayan po nito ay ipinaliliwanag sa isang aklat na pinamagatang The Facts on Halloween, What Christians Need to Know, na sinulat po nina John Ankenberg at John Weldon sa pages 5 to 6 at 10 to 11 sa wikang Pilipino. Ang Halloween ang pumalit sa lugar ng isang tanging araw na ipinagdiwang ng mga sinaunang Druids, ang marurunong na tao o mga pare sa reliyong Celtic. Ang mga Celts ay nanirahan sa France at sa British Isles. Gumamit sila ng occult arts, mga ritual na pagano, sumamba sa kalikasan, at binigyan nila ito ng supernatural at animistikong katangian. Ang mga Celts ay sumamba sa Diyos na araw, si Belenus, lalo na tuwing kapistahan ng Beltane, Mayo 1, at sumamba sa iba pang Diyos na malamang ay ang Panginoon ng kamatayan o ang Panginoon ng mga patay tuwing kapistahan ng Samhain, Oktubre 31.
Noong Middle Ages, tinangka ng Iglesia Katolika na sugpuin ang paganismong nakapaloob sa kapistahang Samhain sa paraang ginawa nito ang Nobyembre 1 na All Saints Day o Todos Los Santos at ang Nobyembre 2 na All Souls Day o Araw ng Mga Kaluluwa. Noong taong 835, inilipat ni Papa Gregorio IV ang kapistahan ng Todos Los Santos sa Nobyembre 1 at pinalawak upang isama ang lahat ng santo. Kaya, ang Nobyembre 1, Todos Los Santos, ang araw pagkatapos ng Halloween, Hallows Eve o All Saints Eve, ay naging isang araw na itinalaga ng Iglesia Katolika para kay Birheng Maria at sa mga santo. Mga kaibigan, ayon po sa aklat na ito, ang salitang Halloween ay galing po sa salitang Hallows Eve o All Saints Eve. At ito, kapatid na Romel, sabi nila, ay tumutukoy sa bisperas ng kapistahang Katoliko na tinatawag nilang All Saints Day na ipinagdiriwang tuwing sumasapit ang Nobyembre 1 at sinusundan ng kanilang araw ng mga kaluluwa o All Souls Day tuwing Nobyembre 2.
Ano po ang dapat mapansin ng ating mga mahal na taga-subaybay tungkol po dyan sa Halloween na ipinagdiriwang ng Iglesia Katolika?
Ayon pa rin po sa paliwanag ng aklat na ating binasa, kapatid na Romel, ang Halloween daw po ang pumalit sa lugar ng isang tanging araw na ipinagdiriwang ng mga sinaunang Druids. At yun po, kapatid na Romel, yung mga pare sa reliyon ng mga Celts noon sa France at sa British Isles. Ang matandang reliyon pong ito, mga kaibigan, ay paganismo. Sumasamba sa kalikasan, halimbawa po sa araw na kinikilala nilang Diyos.
Sa makatuwid, kapatid na Christian, iyang Halloween ay hindi isang karaniwang pagdiriwang ng isang relihiyong Katoliko, kundi ito ay ipinampalit nila sa isang kapistahang pagano ng mga Celts, ang Samhain, kung saan ang sinasamba ay ang Panginoon daw ng kamatayan o ang Panginoon ng mga patay.
Tama po ang sinabi ninyo, kapatid na Romel, at idinagdag pa po nila sa gawaing yan ng mga pagano ang All Saints Day at ang All Souls Day. Kaya wala pong dahilan, kapatid na Romel, para tayo po ay makilahok sa mga gawaing pangreliyon po na yan, hindi lamang po dahil sa hindi tayo Katoliko, kundi yan po hinango nila sa gawaing pagano at hindi po sa Biblia.
Opo.
Ayan, so yan palang nangyari, ano? Yung pahayag nila, ang Halloween daw, All Saints Day at All Souls Day ay hango sa mga gawaing pagano. At ang binatayan nilang aklat, The Facts on Halloween ni John Ankerberg et al., page 9, na isinulat noong 2008. At ito, babasahin ko na po sa inyo base rin sa kanilang pagbasa. Ang Halloween ay pumalit sa lugar na tanging isang araw na ipinagdiriwang ng mga sinaunang Druids, ang marurunong na tao o mga pari sa relihiyong Celtic. Ang mga Celts ay nanirahan sa France at sa British Isles. Gumamit sila ng occult arts, mga ritual na pagano. Sumamba sa kalikasan at binigyan nila ito ng supernatural at animistikong katangian. Ang mga Celts ay sumamba sa Diyos na araw na si Belenus at sumamba sa isa pang Diyos na malamang ay ang Panginoon ng kamatayan o ang Panginoon ng mga patay. Tuwing kapistahan ng Samhain, October 31. Noong Middle Ages, tinangka ng Iglesia Katolika na sugpuin ang paganismong nakapaloob sa kapistahang Samhain sa paraang ginawa nito ang November 1 na All Saints Day o Todos los Santos at ang November 2 na All Souls Day o Araw ng Kaluluwa. Noong taong 835, inilipat ni Papa Gregorio IV ang kapistahan ng Todos los Santos sa November 1 at pinalawak upang isama ang lahat ng santo. Kaya ang November 1 o Todos los Santos, ang araw pagkatapos ng Halloween o Hallows Eve o All Saints Eve, ay naging isang araw na itinalaga ng Iglesia Katolika para kay Birheng Maria at sa mga santo. At mula po sa binasa nilang aklat, tanong, totoo ba ang kanilang sweeping conclusion? Sige nga, tignan nga natin mga kapatid. Balikan natin ang aklat. Sabi doon sa aklat, noong Middle Ages, tinangka ng Iglesia Katolika na sugpuin ang paganismong nakapaloob sa kapistahang Samhain. Klarong-klaro po sa ating nabasa, ibig sabihin, tinangka ng Iglesia Katolika na pataubin ang kapistahang Samhain sa pamamagitan ng All Saints Day at All Souls Day, mga kapatid. Ibig sabihin nito, hindi naman galing sa gawaing pagano ang All Saints Day at All Souls Day kasi nga tinangka nga ng Iglesia Katolika na pataubin ito. Eh paano nila papataubin ito? Eh di meron silang mga activity na tinatawag na All Saints Day at All Souls Day. Eh, ibang activity po yun. Iba din yung activity ng Samhain. Nako naman, ito talaga mga palpak. Ngayon ang susunod na tanong, kailan ba nagsimula ang All Saints Day? Nagsimula ba ang All Saints Day nung nagsimula din ang mga paganong ritual? Babasahin natin ang aklat na A Catholic Dictionary ni William Addis at Thomas Arnold sa pahina 20. Ganito po ang mababasa. All Saints Day. Sa unang mga taon ng ika-4 na siglo, ang mga Greeks ay nagdiriwang sa unang linggo pagkatapos ng Pentecost ng kapistahan ng lahat ng martir at santo. At ang sermon ni Saint Chrysostom na ipinahayag sa araw na ito ay meron tayo.
Sa kanluran, ang kapistahan ay pinakilala ni Pope Boniface IV pagkatapos niyang ialay sa Diyos ang Pantheon bilang simbahan ng Mahal na Birhen at mga martir na binigay sa kanya ni Emperor Phocas. Ang kapistahan ng pagtatatag ay tuwing May 13. Noong 731 AD, si Pope Gregory III ay nagtalaga ng kapilya sa St. Peter's Basilica para sa lahat ng mga santo at ang All Saints Day ay palaging tuwing November 1 na. Mula noong kalagitnaan ng ika-9 na siglo, ang paggunita ng kapistahan ay lumaganap sa buong kanluran. Eh klarong-klaro po yung history ng All Saints Day. At alam niyo po ba, doon nga rin sa aklat na kanilang binasa, eh yan din ang sinasabi. E tingnan ninyo ha. Kasi itong nasa aklat ay meron pong asterisk na nakalagay at meron po sa baba. Ito, babasahin natin. Ang sabi dito, sinimulang gunitain ni Pope Boniface IV ang All Saints Feast sa kanluran. At si Pope Gregory III ay nagtalaga ng kapilya sa St. Peter's Basilica para bigyang pugay ang lahat ng mga santo at tinapat sa iisang petsa ang kapistahan November 1. Klarong-klaro po. At yan po ang nakasulat ayon sa aklat sa 1987 edition ng The Catholic Encyclopedia. Mga kapatid, ako naman, klarong-klaro po yan mga kapatid. Ngayon, ang susunod na katanungan, kailan ba nagsimula ang All Souls Day? Nagsimula ba ito sa pagano? Eh di sige, tingnan natin. Babasahin naman natin ang aklat na ating binasa kanina, The Visible Church, Her Government, Ceremonies, Sacramentals, Festivals, and Devotions sa page 183. Ganito po ang ating mababasa. Ang All Souls Day ay ginugunita ng Iglesia para sa lahat ng kaluluwa sa purgatorio sa November 2. Ito ay nagsimula sa France noong 998 ni Abbot Odilo. Sa araw na ito, ang kada pari ay nag-aalay ng tatlong banal na misa para sa mga kaluluwa na nagdurusa. Klarong-klaro po ng ating nabasa, mga kababayan, ibig pong sabihin, ang All Souls Day ay hindi rin galing sa mga pagano, mga kababayan. Kaya hindi po totoo na galing sa mga pagano ang All Saints Day at All Souls Day, mga kapatid. Kaya sa sinasabing ito ng mga ministro ni Manalo,
Bakit ang Iglesia ni Cristo ay hindi raw nagse-celebrate ng Halloween, ng All Saints Day at All Souls Day?
Kapatid na Romel, talagang hindi tayo nagse-celebrate ng Halloween, All Souls Day at All Saints Day sapagkat ito po mga kaibigan ay mga gawaing pangreliyong Katoliko na kanilang hinango, kapatid na Romel, hindi po sa Biblia kundi sa mga gawaing pagano.
ang masasabi ni Ka Burnok, busted yan, mali, mali yan.
Eh, para mas mainam, ano ba ang sabi ng banal na kasulatan tungkol po sa mga nagsisinungaling na mga tao, kagaya nitong mga ministro ni Manalo at yung iba pang mga chismoso, ano? Sige, babasahin natin ang nakasulat sa dulo ng Apokalipsis 21:8. Ganito po ang mababasa. Sa lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila'y sa lawa ng nagliliyab na apoy at asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Napakaliwanag po. So kawawa talaga ang mga sinungaling na ito, mga kababayan. Kaya ating alalahanin ang mga kaluluwa ng ating mga yumao sa All Saints Day at All Souls Day, mga kapatid. Kagaya po ng mga miyembro ni Manalo. Ayan o, nagtatago lang sila eh. Nag-aalay ng bulaklak at mga kandila sa kanilang mga namatay na mga kamag-anak, mga kababayan. O, klarong-klaro po yan. May logo pa yan ng kanilang iglesia, mga kapatid. May pangalan pa nga ng kanilang iglesia. Ayan o. Kaya tama po, bigyang parangal din natin at alalahanin din natin ang mga namatay nating mga yumao. Ayon po sa Roma 13:7, ibigay ninyo sa bawat isa ang nararapat sa kanya. Eh ano bang ibibigay natin? Eh di pagpaparangal po, mga kapatid. Ano po masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, FactBusters PH. Kaya huwag maniwala sa sabi-sabi. E-check muna kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Ka Burnok. At ito ang FactBusters!
Mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, FactBuster PH at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Ka Burnok. At abangan niyo si Ka Burnok, no? <laughs> Dahil marami siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhanan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive. I'll be a witness. I let it shine. I am Catholic. I am alive. I'll always follow the Lord of life. I am Catholic. I am alive. Alive.